It's unboxing time. Uh, it's unboxing time. See, unboxing, baby. Unboxing time. So, ayan guys. Dumating kasi itong, ayan, itong box. Ayan. Unboxing natin. Pada! <laughs> Nanggugulo na naman yung mga aso ko. So, ito guys. Move a little bit, Ate Lixel. Move, move. Okay, move. <laughs> So, unboxing natin. Ang gulo ng mga aso ko. Ano ba yan? <laughs> Ang gulo. Ah, ito na. Meron tayong kutsilyo dito. So, ayan. Gusto umakyat ang isa. Ito. Sus, ginoo ko na. Talaga, pag nag-unboxing ako, laging may ano, laging may istorbo. So, ito na yon. Ayan. Oy! Ay, ay, ay. Kita nyo ang tatlong shoes. Ayan, ito yung in-order ko guys sa akin at saka sa dalawang pamangkin ko na si Ayesa at Jamaica. So, ayan. Ito yon. Hala, excited ako. Ako kasi guys at saka si Ayesa, pareho lang kami ng size ng paa. Alam ko dati si Jamaica pareho kami, pero size eight na daw siya. Eight and a half pa nga yung binigay. Sabi ko, malaki ang size ang Walmart na shoes, kaya mag size eight ka lang. So, ito na! Excited ako! Oh my God! It's so pretty. Oh my God. Oy! Guys, it's so pretty. Hala, uy, ang ganda. Oh my gosh. Ito guys, buy two, okay? Buy two, get twenty percent off. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo, excuse me, may dadaan. So, kaya guys, inano ko na talaga, green up ko na talaga. So, ayan. Tatlo ito kasi nga pare-pareho kami. Dahil tinanong ko sila, gustong gusto rin naman nila. So, ayan. Oh my God, it's so pretty. Anong size to? Okay. So, yung isa ay, anong size to ay? Hindi ko makita ang size. Basta. Basta pare-pareho kami. <laughs> Ayan. And then, ito yung pangatlo.
Oh, diba? Oh. Kambal kami. So, ayan siya. It's very nice. Ang ganda. So, ayan. Hindi lang admin ko ang kapareho ko, pati yung mga dalawa kong pamangkin na mga danceret. Oh, syempre dancer din ako eh. O, di ba? Magpapahuli ba yon yung mga dancer? Guys, nagkataon lang talaga na ano. Nag-sale din talaga to, guys. Nag-sale na and then additional twenty percent off pa pag bumili ka ng dalawa. So, this is it! Oh, magpapareho. So pretty! Ganda.